Ginawa ni Sheree sa kasal ng kanyang ex-husband viral. Bago pa man mag-viral ang kanyang post, matagal nang kilala si Sheree Bautista bilang isang singer, aktres at dating miyembro ng Viva Hot Babes. Nakilala rin siya bilang dating partner ng singer-actor na si Gian Magdangal, na minsan din sumikat bilang isa sa mga Final Four ng Philippine Idol noong two thousand six. Sa panahon ng kanilang relasyon, nagkaroon sila ng anak na lalaki na si Holly. Ngunit matapos ang ilang taon, nagpasya silang maghiwalay at piliing maging magkaibigan para sa kapakanan ng kanilang anak. Sa kabila ng pagtatapos ng kanilang pagsasama, nanatiling maayos ang kanilang co-parenting setup. Isang bagay na madalas purihin ng mga netizens tuwing napag-uusapan ang dalawa. Ilang taon matapos ang kanilang hiwalayan, muling gumawa ng ingay si Gian sa social media. Matapos ikasal kay Lara Maigue, isa ring kilalang classical at pop singer, na naging bahagi ng mga proyekto ng G M A Network. Ang kanilang kasal ay ginanap noong October eight, twenty twenty-five, hindi lang isang selebrasyon ng pag-ibig, kundi isang surprise rin dahil inanunsyo nilang buntis si Lara sa kanilang unang anak. Pero habang pinag-uusapan ang bagong yugto ni Gian, isang post ni Sheree ang biglang umagaw ng atensyon. Marami ang napahala matapos mabasa ang unang linya. "Sobrang happy ako for them, but naisip ko bigla ang self ko. May mahahanap pa kaya akong magmamahal sa akin ng totoo or tatanda akong mag-isa? Gusto kong maging wife pero walang dumadating, so give up na ako." Akala ng marami, may patutsada o sakit pa ng loob si Sheree. Pero nang ipagpatuloy ang pagbabasa, nagulat ang lahat sa plot twist. "I'm truly happy that it's Lara that Gian married. She has been an amazing person from the very start. She never made me feel awkward and has always respected the relationship I share with Gian because of our son. Our friendship is genuine. Lara is such a genuine person. And both she and Gian have become friends I can truly trust, more like family really." Sa halip na drama, kabutihan at respeto ang ipinakita ni Sheree. Ayon pa sa kanya, naging malapit na rin sila ni Lara. At pareho na niyang itinuturing na pamilya sina Gian at ang bagong asawa nito na si Lara. Ang akala ng marami ay simula ng gulo, pero ang totoo, isa pala itong kwento ng respeto, healing at tahimik na pagmamahal. Ikaw ba, kaya mong pumunta sa kasal ng iyong ex, or kaya mo bang papuntahin ang iyong ex sa iyong kasal?